Matapos ngang bumulagta at ma-terminate na naman ang YouTube channel ng Eat Bulaga Generic ng Tape Incorporated na tinatawag ng ating mga netizen na Fake Bulaga or Eat Bulagta, ay eto na naman at may bali-balitang Tape Bulaga pinapaalis na di umano sa G M A Network. Sa vlog yan ni Batang Maynila to it's guys. Kasi nitong mga nakaraang araw ay nakitang magkasama ang financial officer ng Tape Incorporated na si Bullet Jalosjos at ang anak ng may-ari ng Alltv na si Mark Villar. Hudyat na kaya ito na mangingibang bakod na ang Eat Bulaga Generic? Well, may posibilidad na mangyari ito, di ba? Dahil sa twenty twenty-four ay matatapos na ang kontrata ng Tape Incorporated as block timer sa G M A Network at wala pang kasiguraduhang makakarenew sila ng kontrata. Dahil bukod sa wala ngang gaanong viewers ay wala din silang sponsors na dapat susuporta sa kanilang programa. Walang programang makapagpapatuloy kung walang sponsors. Habang ang Eat Bulaga Generic ay pababa ng pababa, E A T ng T V J sa T V five ay pataas naman ng pataas. Kung sakasakali at lilipat nga ang Eat Bulaga Generic sa Alltv, ano kaya ang mangyayari sa kanila? Eh doon nga galing ang buong pamunuan ng Wowowin ni Willie Revillame. Yes, sa Alltv ni Manny Villar galing ang Wowowin at tuluyan ang nag-alsa balutan ng kung ilang buwan na dahil wala ding viewers kaya hindi mapasukan ng advertisers. Tapos Eat Bulaga Generic papalit kung sakali sa istasyong inalisan ni Willie Revillame. Ah, S F S F. Ano kaya ang mangyayari? Abangan!